Hi guys! Ito na! At ready na! Dahil five minutes na siyang kumulo, ready na natin ang ating sambag-sambag at sinaw-sinaw tea. Ayan, i-off na natin. So, ready na siyang inumin. Paglipat lang tayo dito sa ating mug. Yan ha, nakita nyo. So, optional, pwede nyo rin po siyang lagyan ng lemon. Pigaan nyo siya ng lemon. O, see? So, kung gusto nyo rin ng magbawas ng timbang, mas mabisa din po ito. So, tanggal aray ang inyong U T I sa sampasampalukan o sambag-sambag. Okay. Ayan na, iinumin na natin. Ito ang dahon ng sinaw-sinaw, oh. Tsaka ng, ito, ayan, sambag-sambag. So, mga, ano to, mga, ah, ito yung mga sanga-sanga niya. Okay, so inumin na natin habang medyo mainit-init pa. Okay, so inom ka na dyan kung may gallstone ka.